Sobrang init din dito guys, katulad sa Pilipinas. Nainip ako sa bahay kaya ang sabi ko sa aking asawa ay lumabas muna kami at mag-lunch. Dahil mainit ang panahon, nagsuot ako ng kurta, isang traditional dress dito sa India. Mahaba at pwede mong uh, ternohan ng jeans. Ito yung Heritage Hotel guys na itinayo pa noong eighteen eighty. At tignan nyo ang loob guys, napakaganda. Lalong-lalo naman yung mga wooden wall. Ayan, so bumababa ng inyong prinsesa. Tignan nyo, naka-carpet pa yung kanilang hagdanan at sa kanila yung floor. Dahil nga sobrang lamig dito guys kapag winter. eighteen eighty ito itinayo pero tignan nyo naman, ang tibay-tibay pa rin, di ba? Napakaganda sa loob guys. Napakaganda ng kanilang mga living area, doon sa mga rooms nila na tinignan din namin. Pero ito na lang yung pinakita ko sa inyo, itong pinaka main entrance niya. So, naiinip ako kaya ayan, lumabas muna kami at walang magawa sa bahay. Kaya ayan, dito kami napadpad sa Heritage Hotel. Kaya nung napagod nga guys, eh kumain muna kami. Ayan yung order namin, napakasarap, diba? Then eto, hanggang dito na lamang. Bye!